Tinanong ng isang netizen kung totoo ba na merong isinulong na batas si Dan Fernandez na merong kinalaman sa exposure ng mga bata sa social media. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report na ito.
Sa ipinadalang mensahe ng isang netizen, tinanong niya kung totoo ba na si Dan Fernandez ay mayroong isinulong na batas na mayroong kaugnayan sa mga bata at sa kanilang social media exposure.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, taong twenty twenty-two nang i-file ni Dan Fernandez ang House Bill number five forty-three o ang Social Media Regulation and Protection Act of twenty nineteen na layuning bigyan ng karagdagang proteksyon ng mga kabataan na exposed sa social media. Dahil sa pabata ng pabatang edad ng mga gumagamit ng social media bilang libangan, magkakaroon ng tsansa na sa murang edad ay maimpluwensyahan sila ng mga content na kanilang nakikita online. Kung kaya naman kabilang sa mga nakapasailalim sa panukalang ito ay ang gawing mandatory ng mga social media companies ang pagtatalaga ng age restrictions at limitations sa lahat ng platform. Bukod pa riyan, nais din ito na pagbawalan ng mga social media companies sa pangongolekta ng personal na impormasyon ng mga batang edad trese pababa at walang permiso ng kanilang mga magulang. Samantala, pahihintulutan din ng panukala na ito ang Department of Health na magsagawa ng research tungkol sa maaaring maging epekto ng technology at social media sa mga bata. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.